Super thankful ako sa mga magazines na they still consider me being part of the top list nila. And of course, so, uh, thank you din sa mga fans na ayan, binoboto nila din ako sa mga ganong top list. Status ng love life? Well, I may hashtag ako sa Twitter ngayon. Follow me at Rafael Rosell. Lagi kong sinasabi, love life always. Although hindi siya typical na love life na, na ina-associate nyo sa word na love life. Para sa akin kasi, uh, pinili ko muna maging single para i-enjoy ang buhay ng mag-isa at uh, mag-explore, makimingle na walang obligasyon o responsibilidad na, na kailangan. Usually, nalilink ako sa mga nakakasama ko mga babae. Pero at the meantime, I think there's a rumor going on na nililiga- nililigawan ko yung showbiz partner ko, si Bianca King, sa Maghihintay Pa Rin. Personally, hindi ako nanliligaw dahil hindi ako naniniwala sa best foot forward. Naniniwala ako sa friendship muna. Naniniwala ako sa bonding. Wow! Si Mara! Sobrang kulit niya. Hindi yun nauubos ng energy. At uh, na-appreciate ko siya, lalo na pag nasa tabi ko siya, energetic lang siya. Now, eventually, uh, nag-surf trip kami at uh, super bonding kami sa surf trip na yun. Yan, naging good friends talaga kami. So up till now, friends pa rin kami.
Hindi ako pusher. Hindi din ako gumagamit. Estudyante ako. Gumagawa ng study sa Shabu Tiangge. One of my brothers died of overdose. Saan na ba?
Nakilala ko siya sa isang pelikula na ginawa namin na advocacy film laban sa shabu at uh, iba't, iba't ibang droga. Ang title ng pelikula ay Tulak. Kasama ko ngayon si Mara Lopez Yokohama na nag-inspire sa akin na maging raw food vegan.
Yes, shopping muna tayo, alright?
Ng ingredients, yes.
Are you ready?
Tara.
Are you ready? Are you ready? Let's go! So dito kami bumibili ni Raf ng mga peanuts, um, lentils, beans, um, yeah.
Yes, exactly.
So meron tayong garbanzo beans.
Pero ngayon bibili tayo ng soya beans para gumawa si Mara ng uh, soya milk. Three years ago, yung hinahanap ko rin sarili ko, yung nag-soul search din ako. Binago ko rin kasi yung diet ko dahil nagpa-cleansing ako sa isang alternative medical health clinic. Nag-decide ako na maging pescetarian, which is a diet that consists of just eating fish and uh, vegetables, rice, pasta, bread. Pero umiiwas lang talaga sila sa meat, pork at chicken.
One kilo for you, tapos I'll buy one kilo for myself.
Hmm.
What are you looking for ba? Firm?
Let's get a one big one na lang para ano. Ito na lang. Okay na to. Uh, garlic. Magkano?
Kuya, discount ah. Sige. <laughs>
Wala ba kayong ano, yung pwede ngayon na medyo malaki ng konti? Pwede to ngayon? Ayan, ito ang unang dish na tinuro ni Mara sa akin. Uh, pesto pasta.
Oo.
Uh, para siyang
At gulat na gulat si Raf dahil nung sinerve ko to sa kanya, mukha talaga siyang pasta, di ba?
mukhang pasta, tapos yung lasa niya nakaka-fulfill parang pasta, pero mas magaan siya, wala siyang gluten, magaan sa katawan, at uh, raw yung energy niya.
At raw, all made from fruits and vegetables.
Kakaiba talaga. Exactly. So ito yung parang naging raw vegan starter kit ko.
Pure vegetables.
So yung ginawa ko, trinay ko siya for a week at uh, yung meditation ko sobrang nag-iba. As in, call me weird ha, pero yung iba na yung nakikita ko sa meditation ko. Lid on, fingers outside, medium speed.
Alright. Okay.
Let's go. Spin it! Basically, yan yung pasta.
Okay.
Papatungan natin ng pesto ala Raf. I-drizzle natin ng black olives. Lagyan natin ng konting garnish.
Raf? Yeah, ang ganda naman ng pag-present mo.
There you go.
Mara in the Rafael. <laughs>
Yes! Ito yung uh, pesto pasta. Um, one of my favorite dishes. I can eat this every day.
I'm so proud of you, Raf.
Thank you so much.
So proud. Yay! Right?
Cheers for raw vegans.
Cheers. For all vegans. Mm.
Oh, wow.
Wow. Uh, ano, okay.
Try.
Parang siya yung ideal guy ko na um, he's my he's one of my best friends. He is boyfriend material, pero para sa akin, I'm I'm super grateful na sa friendship namin eh. Good job.
Thank you.
Yummy.